kaya mo kaya mo? mo, mo wala eh hindi mamaya maghaganap ako ayun pwede kunin yan no, yun po, yun po, yun po, yun po. guys mataas na dito na po kami sa Toktok na utay po na utay utay eh ba. Magod. Utay-utay po. Ang magtrabaho. Pag nasa tuktok. Hirangat pa kasi materialis eh. Ang, ang galing ni Orlando Abiga <laughs> 75 years old si like na lupit silulukid na at hinihika na aray ko ayan o masa overlooking na po kami eh ayan o overlooking na po kami no. oh, ayan ayan <laughs> นักข่าววานะพุ๊นักขาว่าอันตอกยี่นักขัุละเอ้ยเนาะยำมังกาโคยันไดุ้งะเ่หเตงะเออ Ka? <laughs> Kasi ka Kasi siya utawad ko lang Kay Baring Boye Tulido Ah ano mo? Parang magic ka dito na kagad oh Oh, yan si Boye Tulido I'm a pintor I'm a construction man <laughs> Aray, ano ba yan? Wale, okay, yan mo gawa namin Oh, oh. Oo. Oh. Para ito, ito, sahig na ito, pre. May hagdan dito yan, pre, oh. May hagdan dito. Ano na ito? Plywood na yan. Oh, yung plywood na? Oo, hindi slab. Plywood. Oo, ito rin ibig sabihin. Dahil, dahil kinapos ng budget, dapat mauna ang bubong. Ito. Eh, wala na budget, eh. Inubos muna namin ng... Unti-unti lang. Oo. Pero mali. Saan nagtakbo ang tulo nito? Ha? Saan nagtakbo? Eh, pag, ewan ko, kailan eh, kung... Apaka ah, dito siguro, pag gagalawin mo muna ito. Kusina to eh. Ha? Dito, dito. Ay, eh, di, tatas mo ng konti muna habang... Oo, ah, oh, habang wala pang konsert taas. Ah, oo. Oh, oo, oh. oh, yan, kurabi eh. Eh, wala kami gagawin kundi ubusin ang ah. semento hollow block. Ay, sabi, probing, ano na pala ito? Oo, uh, pare. eh. Magkiba yun na pala ito? Oo, oh, parang ako. Kahit piso nga eh, kagabi. Hehehehe. <laughs> ah. Yan, Pag pa pala pag na ito? Oo. Pag ano pala nagagatok ang tuhod ko pre. Huwag. Huwag makinulong. Alok ang tuhod ko. Natatakot ang putra. Okay. Hindi. pa rin di na pa di sa sabi mo. Wala. Hindi. Ito oh. 75 years old. Construction boy. Parang napit siya pre. Siya lang magkasagot tumira dito pre. Akala ko wala pa tong patibay. Ah! Wala na to pre. Ayos na magkontrol ko yun ka Nakasalo na lahat sa akwan yan special. Sa... Kasi hirap kumalaw dito ng simula. Ayo. Mahirap pag-ruin ibig sa Oo, mahirap ang repair. Dito simula ko na. Are ko. Ibig mo pala eh. Oo. Abali ano itong bubong mo. Yun, nasa taas. Dahil wala pang budget, itatas lang muna pang samantalan. Oo, iangat lang muna kasi baka umulan ba? Wabasa oh, sila sa silong. Oo, kasi baka umulan. Oo. Oh. So, ang ulan-ulan eh. Ayan guys, Ito kasi shout out ko lang si paring Buhit, oh. Ito ang original din. I'm a pintor. <laughs> Pintong, I am pintor, painter. Wala na, wala na. Tangnan anak ko lang. <laughs> Ay baiko. Oh, KT okay. 144.